Magandang umaga po, mga idol. Pagpasensyahan nyo na po ako kung ganitong content yung pinost ko. Kasi mga idol, nalaman ko po, pumunta po ako sa Guiuan kanina. Nakita ko po yung video. Nahihirapan na po siya, idol. Nasasaktan po ako sa nangyari sa kanya, mga idol. Hindi namin akalain mangyayari sa kanya yun, mga idol. Idol na idol namin. Idol na idol namin po siya. Nasasaktan po kami, mga idol. Naawa na po kami sa kanya, mga idol. Talagang sobrang nakakaawa po siya, mga idol. Hindi po namin akalain na mangyayari ito sa kanya, mga idol. Pagpasensyahan niyo po ako, mga idol. Nasasaktan lang po ako, mga idol. Kasi sobrang sakit, mga idol. Na malalaman mo na iniidolo mo may iniindang sakit. Pasensya na po, mga idol, ha. Nasasaktan lang po ako, mga idol. May sakit kasi, idol. May sakit po si Jollibee, mga idol. Jollibee.
Jollibee.
Yawa, buwa ka.
Jollibee.